Nagdala ng kilig sa KathDen fans sina Asia's Superstar Kathryn Bernardo at Asia's Multimedia Star Alden Richards dahil sa sweet moments nila sa surprise birthday party para sa aktres, kasabay ng mga viral video nina Alden at Kathryn na nagdala ng kilig sa KathDen fans, ay naging usap-usapan na matutuloy na umano ang part two Nanograms Hello, Love, Goodbye. twenty-eight years old na si Kathryn noong March twenty-six at bumuo sa social media ang mga pagbati sa kaarawan niya mula sa kanyang mga kaibigan sa entertainment industry. Gayun din, mula sa kanyang mga tagahanga, naging star-studded ang birthday party niya sa Palawan. Reunion din ito ng kanyang Hello, Love, Goodbye co-stars na sina Alden, Kakai Bautista, Lovely Abella, at Maymay Entrata. Sa birthday party na yon, kumanta si Alden Richards kasama si Kakai Bautista at naging viral ito. Medyo mahiyain ang aktor dahil hindi siya sanay na gawin yon, pero para kay Kathryn Bernardo, kumanta siya. Nagpatuloy ang birthday celebration para sa Asia Superstar nang makatanggap siya ng surprise birthday party mula sa mga kaibigan at kasamahan. Ibinahagi ni at Bopyap ang mga video sa Instagram story na nagpapakitang nauna nang dumating si Alden sa party kaysa sa ibang mga bisita. Dumating ang aktor na may dalang bouquet of red roses at regalo para sa aktres. Ang kanilang sweet na sandali ay nagdala ng kilig sa mga tagahanga. With this kilig moments, hindi napigilan ng netizens na ipahayag ang kanilang anticipation na may something romantic sa pagitan nila. Makikita sa mga viral video ang madalas na pag-uusap ng dalawa kaya naman di umano ay nanliligaw na ang binata sa dalaga. Nagkasama sila sa pelikulang Hello, Love, Goodbye. Ang nasabing pelikula ay ipinalabas noong twenty nineteen at naging top-grossing Pinoy film sa loob ng maraming taon hanggang sa na-claim na ito nina Dingdong Dantes at Marian Rivera sa pelikulang Rewind. Sabik na inaabangan na ng mga fans nina Joy at Ethan at fans ng KathDen Team Up ang susunod na kabanata ng kanilang love story. Nakatakda umanong maging opisyal na entry ng film outfit sa inaabangang twenty twenty-four Metro Manila Film Festival, ang sequel na ito at sa ilalim muli ng direksyon ni Cathy Garcia Sampana. Pero gaano kaya katotoo ang chika na noon pa sana gagawa ng follow-up ang Hello, Love Goodbye, pero hindi umano natuloy dahil pinagbawal daw ng boyfriend ng aktres noon na si Daniel Padilla na magtambal ulit ang KathDen. Ayon sa artikulo ng Bandera, noon pa pala dapat may follow-up ang Hello, Love, Goodbye pero ipinagbawal daw ni Daniel Padilla na magtambal ulit sina Alden Richards at Kathryn Bernardo na nooy karelasyon pa ng una. Nung kumita ang H L G, twenty nineteen, may follow-up agad sana at nakaset na kaso nagkaroon ng pandemya kaya twenty twenty-one dapat sinimulan, eh, umarya ang Lolo Daniel mo at binawalan si Kathryn na wag gawin kaya hindi natuloy, ayon sa aming source. Eh, ngayong hiwalay na, itinuloy na, wala nang bawal-bawal kay Kathryn ngayon, gagawin niya ang alam niyang makagaganda sa karir niya at sa kakaibigan niya si Alden noon pa. Paliwanag pa ng taong may alam sa kwento kung bakit hindi agad nagkaroon ng sequel ang H L G.